Hi there, welcome again my YouTube channel, Johonget Pangit. It's a brand new day, of course. It's a brand new videos, mga Cubs. At ngayon, Cubs, ay mag-alaga tayo ng mga hayop na aso, mga kaibigan kong aso, Cubs. Kung paano ko sila alagaan, Cubs. Kaya panoorin niyo to, Cubs. At ikaw ay bago sa aking YouTube channel, don't forget subscribe. Johonget Pangit!
Ayan, Cubs, yung dala kong aso. Ang bilis nila. Ayan. Tumatakbo papunta sa akin. <laughs> Makukulit na aso. Ah, ayan na siya. Ayan na siya. Ah! <laughs> Ayan sila, Cubs. Ang kukulit nila. Oh, ah, stop! Ah. Ayan. Ayan, alam ko, ayan, sila naman sa sasakyan, lumapit na naman sila. Yeah. <laughs> Ayan, makulit na nga. <laughs> Gusto ko, ayan. Ganyan sila tuwing kita nila ako. Pero mamaya mawala din naman yung kakulitan niya. Ayan, nakakulit. <laughs> Ayan. Ah! Ah! Stop, stop, stop. Car, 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 car. Ayan, Cubs. Ayan. Tumatabi sila pag may sasakyan. Pero pag wala, <laughs> ang kukulit nila. Ayan. Ah! <laughs> Oh. Puro dumi na yung damit ko! Ah! Come, come. Kasi magja-jogging ako, Cubs. Kasama ko sila sa pag-jogging. Yan, yan. Wala na. Ganyan lang, sa umpisa lang yan sila. Namimiss nila ako. Oo. Doggy! Stop! Stop, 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 stop. Ayan. Naglalaro sila dalawa. Pero pag nakita nila ako, unang-unang kita nila ako ay gustong-gusto nila ako. Ayan, ayan, dalawa sila. Ayan. Hello, Doggy. Nag-jogging tayo ngayon. Ayan sila. <laughs> Stop! Car, car, car. Car. Ayan. Ayan sila, Cubs. Stop!
Yan, mga Cubs, magpapakain tayo ng mga alaga nating aso, Cubs. Tara na. Ito na, Cubs, mga aso ko. Nandito na sila.
Come on, doggy. Come on. Yan, tara, magpakain na tayo ng aso natin. Oh, one. Oh, two. Oh, isa kayong tinapay. Yan. Oh, let's go dito. Para makita tayo sa camera. Oh, ito pa yung isa kong aso na <laughs> paborito ko ito aso. <laughs> Ah! Stop, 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 stop! Ah, yan, yan na sila. Oh, yan, yan. Yan.
Kumain ka na kasi. Arte-arte mo. Ano ba talaga gusto mo? Yan sila mga Cubs, mga aso ko. Ha? Utusan ka nila, bahala ka. Matatakaw tong dalawa na to. Pag ano kinakain na, ikaw ang arte-arte mo. Yan sila, Cubs. Dito tayo sa camera. Dito, dito, dito. Halika kayo. Oh. Halika kayo. Ah! Halika, ikaw, ikaw. Oh, ito sa paborito ko sa lahat. Dahil yan ang pinakauna kong aso. Ah. Wala na. Oh, ay, meron pa. <laughs> Marami pa pala. Oh. Ah. Yan. Ikaw, oh, ito sa'yo. Oh. Dugi. Brother. Ah. Ah, stop. Come. Ito sa'yo. Ah. Ah, ito, ito, ito. Ah. Yan. Binibidyo ko kasi simula nung baby yan sa akin. Yan. Oh, sino pa? No more? Oh. Okay, last, last, last. Sa'yo na to. Doggy, doggy. Oh, sa'yo na to. Ah, stop. Ah. No. Hey. Doggy, doggy, doggy. Doggy, come, come. Kinakain ko, nagkakain ko. Doggy, stop!
At yan, Cubs, pagkatapos, Cubs, ay papainumin na natin sila, Cubs, ng tubig para kahit mainitan sila mamaya o tanghaling tapat. Alam naman natin dito sa part ng Saudi Arabia ay pag magtanghali, sobrang init. Kaya ano natin sila, Cubs, painumin din natin sila. Huwag din naman natin sila pakainin ng pakainin. Kailangan din nila ng tubig.
Yan, Cubs, pinapainom ko na sa Cubs. Kaya para kahit mainitan sila dito mamaya, at least nakainom sila ng tubig. Hindi sila uhawin sa panlaban sila sa init dito mamaya, Cubs, kasi mamaya tanghali mainit na. Uhaw na uhaw siya kahit may tubig ko lang doon sa labas. Okay na? Okay na? Doggy? Ayan. Doon na yan. Ayan. Kiskis sa sarili niya doon. Para malinis. Okay. O, ما في جلسة. إذا قوي صح؟ بس هو جلسة.
كتر أبيض عليه. شوف هو حبه زيادة. هو فكر مساج. بس في كسر هو هنا كسر. في؟ هذا. بس كده هو شوف انت هو يجي على طول بسرعة بسرعة. موجود؟
Yan, Cubs, ay hindi yan, Cubs, kinakatay ng Bengali yung aso. Minamasahe niya lang, Cubs. Relax lang kayo, relax, relax. <laughs> Yan, kasi gustong-gusto ng mga aso na ginaganyan sila, minamassage-massage.
في باقي؟ <laughs> سوي موت. <laughs> Oo, فكر مساج. Oo, huwag mo زيادة.
Ay!
<laughs> ما يبقى قوم. هو زيادة، هو فكر مساج. هذا قوي حديد. بابا.
أول خفيف مرة.
أول زيادة صح؟ أيوة، أول أنا شوف هنا عين، هو عين موجود. أيوة. بس الحين كويس، شوية شوية ما في. شوية شوية يمشي. أول زيادة.
At yan, Cubs, yung video natin ngayon, Cubs, for today. Ang pag-aalaga ng mga hayop, gaya ng mga aso na ito, ay alagaan din natin sila, Cubs, para kahit paano ay mayroon silang mga friendly human, di ba? Meron silang mga kaibigan na tao din na nag-aalaga sa kanila. Kaya, yan, Cubs. Kung bago ka sa aking channel again, subscribe, Johonget Pangit, we are out. Peace.